Hello, Joshmar Mix Vlog. Don't forget to uh, click the notification bell para updated po kayo lahat sa mga video. Of course, like and share.
Hey guys, get ready to play.
Alright. Joshmar Mix Vlog po.
Ow! That was cutting. What?
Eto mga lods. Ayan, mag-aano tayo. Mag-aalis tayo ng snow. Ayan. Ito. Mag-aalis tayo ng snow dito sa ano. Ayan o. Kailangan po natin maalis yan. Ayan. Ayan tayo. Pababa lang muna natin. Dumudulas. Ayan. Ah. Lamig. Nakabalot yung mga kamay ko. Sobrang lamig ho. Kailangan natin kasi alisin yung ano, yung snow dito. Ayan o. Kailangan po natin alisin yan. Ayan. Tignan naman tayo sa kabila. Oh, lamig. Snow na.
Ayan. Alis natin yung snow. Yan o. Ah, mahangin pa. Lalo lumamig. Hangin. Ito naman tayo sa ano? Ah, uh, iba tawag dito? Sa likod. Okay. Stop muna natin. Dito muna tayo sa likod. Ano po? Yun. Dito. Oh, meron na. Na ano na, oh. Pero meron pa. Yan. Oh. Yan. Na ano na siya. Kasi mainit na dito eh. Inano ko na eh. Ano ba tawag dito? Yan. Yan. Pag nag-melt, nag-melt siya, ayan. Ayan na siya, oh. Yellow na siya, ayan, oh. Yellow na, oh. Pag natuyo po yan, tapos lumamig, magiging solid po yan. Napakadulas po niyan sa daan. Uh, kaya, kailangan ho lang ho tayo mag-ingat. Ano ho? Ingat lang tayo. Yung kinamay ko na, oh. Ayan. Mas mabilis pag kinamay. <laughs> Kasi malambot pa naman, hindi pa naman sila ano talaga. Hindi pa sila kapit yung ano. Yan. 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 Yan, meron pa sa bubong, ayan. Ito, oh. Sa bubong. Yan. Pero mamaya, hindi na natin ano yan kasi pag nag-ano tayo, maaalis din ho yan. Pag, uh, yan. Bababa na natin to. Oof. Nag-ano na ho ako. Ano bang tawag dito? Yung ano ko. Masyadong Ah, sorry. Yeah. Okay, kailanganin natin ito mamaya. Pagpag lang natin. Okay. Freezing na ho yung ano, yung balat ko. Kailangan ko pumasok sa loob. Masyadong freezing. Ilagay ko lang po ito. Ah, ayan. Ganyan. Oh. Tignan natin mamaya. Aray ko. Oh. Freeze na freeze yung balat ko. Ang bilis. Stop muna natin, mga lods. Hello guys, at uh, gabi na po. At uh, yung video ko kanina eh hindi ko nabigyan ng ano ba, uh, tawag dito, yung uh, may tawag doon eh, parang uh, pagtatapos, ano, <laughs> di ba? Lagi na lang matatapos ng walang kakwenta-kwenta, parang <laughs> ganun ba? Kaya ito ho, ta, nag-ano ako uli, nag-video ako para hanggang doon na lang po yung ano, yung video nung naglilinis po ako na nag oh, nag-aalis ng snow doon sa car. Pasensya na po kayo, medyo magulo kasi phone, phone po yung lagi kong gamit eh. Okay po, at uh, sana ho nagustuhan ninyo yung ating video. At uh, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, ano po, uh, Joshmar Mix Vlog. Okay po, shoutout po sa lahat, sa ating mga solid at uh, mga silent viewer. Sa ating mga nasa abroad, mga O F W, o saan man po kayo dako naroon. At uh, maraming maraming pong salamat na uh, ka, nanonood po kayo at uh, tumatangkilik sa ating mga video na kahit po walang masyadong uh, kagandahan, eh, nandyan po kayo at sumusuporta. Kaya naman po, wala po akong sawang na pasalamatan kayo. Okay po, maraming maraming pong salamat. Kasama ko si Missus at uh, nagsisearch siya yun. Oh. <laughs> Alright po.